Breaking news! Ang Ukrainian Armed Forces ay nag-conduct ng precision strikes sa Kursk region. Ang target: multiple buildings kung saan nakastation ang mga bagong dating na North Korean soldiers. Sumasabak na ang Russia sa isang makapangyarihang hakbang. Pinagalaw na ni Vladimir Putin ang buong nuclear triad ng bansa at sinimulan na ang nuclear drills. Kasabay nito, nadagdagan pa ang tensyon dahil 10,000 North Korean troops ang nasa Russia. Matinding digmaan ang kasalukuyang nagaganap sa Ukraine, pero hindi lang ito tungkol sa labanan ng mga sundalo. Ang kinabukasan ng rehiyon at ang seguridad ng mundo ang nakasalalay. Mamaya, makikita niyo kung paano nauubusan ng oras ang Kyiv at kung bakit ipinapasok ng Ukraine na 160,000 na mga bagong tropa upang tapatan ang papalakas na puwersa ng Russia. Manatili hanggang sa dulo ng video upang malaman kung paano nakatakdang baguhin ng bawat aksyon ang hinaharap ng digmaan at kung paano posibleng tumindi pa ang sagupaan sa rehiyon. At kung bago ka palang, pasmash na lang ng like button and mag-subscribe na rin for more geopolitics videos. Nagsimula nang lumakas ang puwersa ng Russia sa eastern Ukraine, partikular sa Donetsk region, kung saan nakontrol na nila ang mining town ng Selydove. Dahil dito, umabot sa punto na kailangan ng magmobilisa ng Ukraine ng dagdag na 160,000 sundalo upang maipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa tumitinding atake ng Russia. Ayon kay Oleksandr Litvinenko, Secretary ng Ukraine's National Security Council, ito ang pinakamalaking hakbang ng Ukraine sa pagsagupa sa walang kapantay na manpower at resources ng kanilang kalaban. Hindi lang ito ang nakababahalang balita. Kinumpirma ng Pentagon na 10,000 North Korean troops ang kasalukuyang nasa Russia. Ngunit ayon sa South Korea, ang mga tropang ito ay sinasanay ng mabilisan bilang mga Russian soldiers para maitago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan. Ang tanong, anong papel ang ginagampanan ng North Korean troops sa digmaang ito? Ito ang sinasabi ko. May nakakakilabot na report ang lumabas ngayong araw lang. Ang unang batch ng North Korean soldiers sa Ukraine nalasap na. Pero mas malala pa ang nakaabang. Mga ka-Pulse Point, ang balitang ito ay sobrang nakakabahala.
Ayon sa El Pais, isang credible na international newspaper, ang first wave ng North Korean forces ay possible nang nakaranas ng unang casualty sa Ukraine. Pero bago ko i-reveal ang full details, may mas malaking threatening update ako sa inyo about kay Kim Jong-un. Imagine this! Tahimik ka lang sa bahay mo, tapos biglang may mabalitaan ka na 10,000 North Korean soldiers ang nasa Ukraine na. Hindi joke to, mga ka-Pulse Point. Confirmed ito. Alam niyo ba kung bakit sobrang alarming nito? Pero bago tayo magpatuloy, i-comment niyo muna kung ano sa tingin niyo ang totoong dahilan kung bakit pumayag si Kim Jong-un na magpadala ng troops sa Ukraine. According to Robert Carlin, dating head ng State Department's North Korea Task Force, at Siegfried Hecker, former director ng Los Alamos National Laboratory, may nakakatakot na discovery sila. Si Kim Jong-un daw ay made a strategic decision to go to war. Pero hindi pa yan ang pinaka nakakatakot. Alam niyo ba na ang North Korea ay may 50 hanggang 60 nuclear warheads? At according sa military experts, ang presence ng North Korean troops sa Kursk region ay sign ng isang massive strategy. Kasama sa strategy na ito ang Russia, North Korea at China. Pero may mas malala pa. According sa latest intelligence reports, sa Kursk region pa lang, 50,000 Russian soldiers na ang nakadeploy. Tapos, ngayon, dinagdagan pa ng North Korean troops na dinadala sa front lines gamit ang civilian truck para hindi mahalata. Ang Ukrainian Armed Forces ay nag-conduct ng precision strikes sa Kursk region. Ang target, multiple buildings kung saan nakastation ang mga bagong dating na North Korean soldiers. Pero bago natin pag-usapan kung ilang casualty ang na-confirm, comment muna kayo kung alam nyo ba kung bakit nasa civilian trucks ang mga North Korean soldiers. According sa latest intelligence reports, purposely tinago ng Russia ang presence ng NK troops. Alam nyo bang katlo ng Russian forces sa Kursk ay mga recruits lang? Kaya ang ginawa nila, they're mixing North Korean soldiers with the 810th Marine Infantry Brigade. At ito ang pinakamalaking mistake nila. May na-intercept na radio communications ang Defense Intelligence. Ang NK soldiers ay secretly dinadala sa front lines gamit ang civilian trucks. Pero dahil dito, naging vulnerable sila sa Ukrainian artillery. At dito pumapasok ang pinakamalalang part ng story na ito. Ang Ukrainian artillery ay nag-launch ng multiple strikes sa mga buildings. Hindi lang basta buildings to. Ito ang suspected staging areas ng North Korean troops.
Imagine this! 10,000 North Korean troops ang nasa Ukraine, 50,000 Russian soldiers ang nasa Kursk region. Tapos, biglang may precision strike sa mismong base nila. Word on the street is that there's a deal being made. 10,000 North Korean troops for a few Russian Su-35 fighter jets. Sundalo kapalit ng jets. Padala din dapat tayo ng sundalo doon. Unahin mga kurap na politiko para may bagong jets na tayo, di ba? Mukhang naghahanda na rin ang NoKor laban sa South Korea kasi alam siguro nila na hindi sila tatagal laban sa SOKOR kung wala silang air superiority. Dagdag pa dito, hindi nagpatumpik-tumpik si Putin na buhayin ang buong nuclear forces ng Russia mula sa ICBMs tulad ng Yars missile na pinakawalan mula Northwest Russia patungong Kamchatka, hanggang sa ballistic missiles mula sa submarines at cruise missiles mula sa mga strategic bomber planes. Sa isang video, sinabi ni Putin na, "We will work out the actions of officials to control the use of nuclear weapons," na sinundan ng babala na ang mga sandatang ito ay magiging extremely exceptional measures lamang. Subalit, tila may plano pa si Putin. Kamakailan ay nagbago ang nuclear policy ng Russia. Kahit isang conventional attack mula sa isang nuclear-armed country ay ituturing na isang joint nuclear attack. Ibig sabihin ba nito ay handa siyang gamitin ang mga nuklear laban sa mga kaaway ng Russia? Balikan natin ang simula ng tensyon na ito. Noong 2019, umatras ang US mula sa 1987 Intermediate Range Nuclear Forces Treaty na naglalayong limitahan ang pagdevelop ng mga nuclear weapons sa pagitan ng US at Russia. Nakita ito ng Russia bilang isang banta at formal na inihayag na officially over na ang nasabing kasunduan. Lalo pang tumindi ang sitwasyon nang magpasya ang Russia na mag-withdraw sa Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty, isang kasunduan para pagbawalan ang nuclear testing. Samantala, sa ilalim ng administrasyon ni Joe Biden, nagkaroon ng update ang Nuclear Weapons Employment Planning Guidance. Nakasama na rin ang mga posibleng banta mula sa Russia, North Korea at China, isang red line para kay Putin. Ngunit ang tanong, hanggang saan ang kayang ibigay ng Ukraine? Ang pagsabak ng 160,000 sundalo ay sapat ba laban sa puwersa ng Russia at ng mga kaalyado nito tulad ng North Korea?
Ano ang magiging susunod na hakbang ng NATO at US sa gitna ng banta ng mga nuclear ng Russia? Habang patuloy na lumalakas ang puwersa ng Russia at sumasama sa kanila ang mga tropa ng North Korea, nakatakda bang magbago ang hinaharap ng Ukraine? O ito na nga ba ang simula ng mas delikadong yugto sa kasaysayan ng digmaan?